Namumukhaan niyo ba ang batang ito? Sa mga hindi nakakaalam, siya ay si Esther, ang pangunahing karakter sa pelikulang Orphan kung saan inampun siya ng isang pamilya dahil sa pangungulila ng kanilang namayapang anak. Kaya lang, ang akala nilang biyaya ay isa palang bangungot para sa kanilang pamilya dahil unti-unti nitong pinatay ang mga tao sa paligid ng mga kumupkop sa kanya. Marahil ay maraming tenga ang nagpintig sa kwentong ito sapagkat umaalingawngaw ngayon ang balita patungkol sa karumal-dumal na pagpatay sa Maguad siblings sa Cotabato. Ayon sa imbestigasyon, lumalabas na ang posibleng pumaslang sa dalawang walang kalaban-laban na biktima ay siya ngang ampon ng kanilang pamilya. Bakit kaya umabot sa ganito ang kalagayan nila? Ano kaya ang motibo ng may sala? At siya nga ba talaga ang tunay na pumatay sa mga taong taos-pusong kumupkop sa kanya? Halina't sama-sama nating alamin ang malagim na kaso ng The Maguad siblings at ang mga nakatago nitong hiwaga. Mga kaibigan, trending ngayon sa social media ang kaso ng karumal-dumal na pagpatay sa dalawang kabataan na sina Crisel Gwen, eighteen years old, at ang kapatid nitong lalaki na sixteen years old. Marahil ay isa lang ito sa napakaraming kaso ng pagpatay sa ating bansa, kaya lang ito ay naiiba dahil ang isa sa mga pinaghihinalaang suspect dun sa krimen ay ang mismong ampon ng pamilya na si Janice. Subukan nating isa-isahin ang bawat detalyeng nakalatag nang sa gayon ay malaman natin kung sino ang posibleng may sala, kaya naman ang una nating gagawin ay babalik tayo sa pinangyarihan ng krimen. Mga kaibigan, December ten sa ganap na alas dos ng hapon, natagpuan ang Maguad sibling sa loob ng kanilang tahanan sa barangay Bagong Tapay sa Cotabato na may mga saksak at wala ng malay. Sa tabi ng kanilang katawan ay makikita ang mga basag na bote, kutsilyo, martilyo at baseball bat na magsisilbi nating lead sa kasong ito. Ayon sa kwento ni Janice sa kapulisan, ay noong mga oras daw na yun, kasalukuyan silang sumasagot ng module ni Crisel Gwen Maguad, isa sa mga biktima, nang marinig nila ang sigaw ng kapatid nitong lalaki mula sa kanilang sala, kaya naman agad-agad nila itong pinuntahan. Pagdating daw nila doon ay nagulat sila nang makita nila ang tatlong hindi pa kilalang lalaki na pinapaslang ang kapatid nito.
Pagkatapos nun ay sunod naman daw nilang inatake si Crisel habang si Janice ay nakatakas dahil nagtago raw ito sa isang kwarto at nilak ang kanyang sarili. Kung uusisahing mabuti yung statement ni Janice mga kaibigan ay parang napaka-imposible naman yata na makaligtas siya sa tatlong lalaki habang yung dalawang magkapatid ay namatay ng walang kalaban-laban. Ayon sa investigasyon sa pamumuno ni Police Chief Rialan Mamon, ay posible nga daw na may nangyaring robbery dahil naiwang nakabukas ang mga cabinet at drawer, kaya lang katakataka na wala ni isang gamit ang nawala, bagkus ay pakalat-kalat lang ang mga to sa sahig. Ang kaduda-duda pa dito mga kaibigan ay nung dumating ang mga pulis dun sa bahay ay naabutan nilang bagong ligo si Janice. Talaga namang hindi mo maiiwasang mag-isip dahil sino ba naman ang taong makukuha pang maligo pagkatapos ng isang malagim na krimen. Mabilis na nag-viral ang kasong ito na dahilan upang makalkal ng mga netizen ang kwento ng buhay ni Janice. Napag-alaman na noong two thousand thirteen kung saan eight years old lang siya, ay nawawala pala ito at ayon kay Mamay Abalde, isang netizen, ay nakita niya raw si Janice na sumakay sa isang barko noong September twenty-two, two thousand thirteen. Wala ring nakakaalam kung sino ang tunay niyang magulang at kung paano siya nawala. At ngayong taon lang rin daw na to kinupkup ng Maguad family si Janice at wala silang kaalam-alam sa background niya. Natagpuan din nila ang Facebook account nito na may pangalang J P na naglalaman ng mga post na talaga namang pagdududahan ng marami. Ilang araw bago ang krimen ay nagbabahagi ito ng mga post na nagpapakita na siya ay may kinaiinggitang tao, stressed at pagod, kagaya na lamang ng mga to. Remove toxic people in your life, and if I'm toxic in yours, remove me. Know your worth. Stop giving love on people who treated you like an option. Matatalo mo ko sa looks pero sa pag-intindi sa ugali niyan, umuwi ka na lang. I'm both plastic and real. It depends on how you treat me. Hindi lang yan, dahil December eight, dalawang araw bago ang krimen, ay nagbahagi uli siya ng post na nagsasabing, "Not my best year, but I've learned a lot." At mga kaibigan, kahit sinong tao naman siguro ay mapagtatanto na ang mga post niyang ito ay pagpapakita na meron siyang problemang pinagdadaanan na maaaring nangyayari sa loob ng kanilang tahanan.
Ayon sa ilang netizen ay baka raw nakakaramdam ito ng inggit kay Crisel, kaya lang ayon naman sa mga magulang nung biktima ay maayos naman daw ang pakikitungo nito sa kanila at mabait sa kanilang pamilya. Panoorin natin yung video.
So may mga attitude siya, sir, na nakita niyo nga ah, kumbaga hindi kaaya-aya or whatsoever na
Wala man. Uh, so far, sa first, she's nice. She's very respectful actually.
Oo.
Pag abot ko, sugaton niya ko dito, mag-bless siya. Mag, ba't na kay karga, ma'am? Mm. Niyang karga ko. Tapos sa balay, okay siya, nagaluto siya, kay siya man ang nagluto ko pag morning. And then, lately lang, ang napansin ko sa iya mga last two weeks siguro, nga daw wala na siya nagatrabaho gani sa balay. Kay naga-complain ako nga ang inyong nga laundry, nga ang perting taasa, inyong kwarto, perti kahigko.
Opo. Mhm.
Sabi ko, anong ginabuhat niyo? Ang mga ref, hindi malimpyuhan, ang cabinets, hindi ma... Anak na ba? So, nagnag ako one time, but addressing to all of the three of them.
Opo.
Ikaw, Buboy, ano ang ginubra mo? Ikaw, ate. Sabi ko, eh, ano ba, i-cut ng imong time diha sa imong laptop.
Mhm.
Eh, do ubos na imong time. Dapat sabihin ko, maglaan ka sang time in the morning to do the housework before ka mo, mo klase. Kaya ato siya, ano siya, uh, ano to siya, sir. So, amo na to ang napansin ko sa iya, nga ang iya lang nga ginaobra, magluto, tapos luto, sulod dayon siya sa kwarto niya.
Ang pinupunto lang nung nanay dito ay wala siyang napansin na kakaibang kinikilos ni Janice bago ang nangyaring krimen. Pero going back sa aking intro kanina mga kaibigan, kung saan inihalintulad ko ang kasong to sa palabas na Orphan, at doon sa movie ay wala ring nakapansin sa kakaibang kinikilos ni Esther, which is yung kanilang ampon na little did they know ay nakakaramdam na pala ng inggit dun sa nanay hanggang sa inisa-isa nito ang kanilang pamilya.
Hindi ko na hindi na nako mabalik ang kinabuhi sang bata ko, hindi ko na sila mahag, hindi ko na sila ma, makita nga nagakadlaw sa akon. Only justice.
Mga kaibigan, sa awa ng Diyos at pagkampi ng tadhana, malugod kong ibinabalita sa lahat na formal nang naisarado ang kaso ng pagpatay sa Maguad siblings sapagkat nalaman at napatunayan na kung sino ang gumawa ng karumal-dumal na krimeng ito. Tama ang hinala ng maraming tao sa social media at tama rin ang mga teoryang ating inilatag sa bidyong ito na ang ampon nga nilang si Janice ang tunay na pumaslang sa dalawang magkapatid, kasabwat ng dalawa pang lalaki. Hindi man ganun kahiwaga ang ating video ngayon, pero mula sa inyong kaibigan, ako po ay nakikiramay sa mga pamilya na mga nasawi at sana ay matahimik na ang kanilang kaluluwa.